Dating Pangulong Duterte at Vice President Sara Duterte, bakit nyo po pinagtatanggol yung tao na yan? Pabayaan nyo pong gumulong ang batas. Hindi ba, hindi porket, eh, kaibigan ko yan eh. Eh, ito pa na, itong sila Imee, sila Cynthia Villar. Hindi, kaibigan naman namin yan. Ika, mabait naman yan. Mabuti sa inyo, mabait. Eh, paano yung mga biniktima niya? Alright mga kaibigan, SilverVoice TV, magandang gabi po sa inyong lahat. Ito na mga kaibigan, ito po ang nakakadismaya na nangyayari po ngayon. Ito pong si Quiboloy na kaliwat kanan po ang natatanggap na talagang pagbatikos ngayon magmula po sa Senado at sa Kongreso at sa Amerika mga kaibigan. At ito nga po ay hindi humaharap ano, sa mga pagdinig, pina-cited in contempt na, ngayon ipapaaresto pa ng Senado mga kaibigan. Ang nakakapagtaka, dating Pangulong Duterte at Vice President Sara Duterte, bakit nyo po pinagtatanggol yung tao na yan? Di po ba? Alam po namin na meron po kayong malalim na pagkakaibigan. Pero sana po, di ba, pabayaan nyo pong gumulong ang batas. Hindi ba, hindi porket, eh, kaibigan ko yan eh. Eh, ito pa na, itong sila Imee, sila Cynthia Villar. Hindi, kaibigan naman namin yan. Ika, mabait naman yan. Mabuti sa inyo, mabait. Eh, paano yung mga biniktima niya? Di ba? Panoorin po natin to, courtesy of Sa Totoo Lang Extreme, mga kaibigan. Let's go.
Sa halip na manahimik at hayaan dumaloy ang investigasyon ng Senado at Kongreso, pinili ng mag-amang Rodrigo at Sara Duterte na suportahan ang most wanted ng FBI na si Pastor Apollo Quiboloy sa pamamagitan ng pagdalo sa prayer rally kuno para sa pastor.
Di ba? Oh my goodness.
Si Digong
Tingnan mo. Whew! Prayer rally mga kaibigan, kung saan ito po ay kinukundena nila yung pagtuligsa o pagkundena dito kay Pastor Quiboloy na self-proclaimed, di ba, appointed son of God, na kaya daw pahintuin ng lindol, mga kaibigan. Pero marami pong reklamo galing po sa mga dati niyang miyembro, mga kababaihan, yung iba kabataan, yung isa, apo pa niya, nakaranas ng pagmamaltrato, yung iba nakaranas ng pang-aabusong sexual. Tapos ganyan, ipagtatanggol nyo pa. Kung yan ba ay walang kapangyarihan, walang pera, walang impluwensya, ganyan din ba gagawin nyo? Baka mas mabilis pa sa alas 4, di ba? Kayo pa ang kumundina niyan. Yan po ang hirap po sa bansa po natin eh, di ba? Yung iba po, lalo na nung kapanahunan ni dating Pangulong Duterte, kahit inosente, guilty agad. Ito, ang dami ng reklamo, wanted pa sa Amerika, pinalabas na po ang kanyang warrant of arrest, kakampihan pa. Di ba? Nakakadismaya talaga.
Hayaan na natin dahil tila may tama na sa pag-iisip marahil sa epekto ng fentanyl. Pero itong si Sara, sayang. Bakit niya sinusuportahan si Quiboloy na may kasong child trafficking at rape?
Exactly.
Ito ba ang klase ng gobyerno ni Sara kung magiging pangulo siya sa 2028? Sara administration na ipagtatanggol ang mga rapist, child molester, at human trafficker?
Well, ito mga kaibigan ha. Ito po, sana po, sana po, VP Sara, sana po wag naman. Di ba? Sana po wag naman. Hindi ho ba na kayo po, babae pa rin po kayo. Di ba? Tapos itong mga biniktima ni Quiboloy, mga kababaihan, yung iba, kabataang babae. Tapos po kakampihan nyo pa sila. Hindi lang si VP Sara, ayan pa si Imee Marcos, si Cynthia Villar, mga babae din. Kinakampihan pa yung gumawa ng pang-aabuso sa mga kababaihan. I'm not saying na guilty na agad si Quiboloy. Pero bakit hindi siya humaharap? Anong ibig sabihin nun? Bakit takot siyang humarap sa Senado? Ilang beses nang pinasubpoena. Kahapon naman, pina-contempt na din siya ng Kongreso. Ilang beses na siyang pinatawag, hindi din siya sumisipot sa pagdinig naman ng prangkisa ng SMNI. Di ba? Tapos, nabalitaan natin, inihabilin na pala kay dating Pangulong Duterte yung mga ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ. Bakit? Bakit? Pag may hinahabilin ka, ano pong ibig sabihin nun? Baka aalis na ng bansa, baka tatakas na. Di ba? Ang tanong, ito, Mr. Quiboloy, sa papaanong pamamaraan ka aalis ng bansa kung yan man ay gagawin mo? Di ba? At to think na merong mga talagang kumakampi sa kanyang mga politiko, dating pangulo ng bansa, mga kaibigan, vice president ngayon ng bansa, di ba? Huwag po ganon, VP Sara, pairalin po natin ang kamay ng hustisya. Yung po ba, sasaludo po kami sa inyo, yung kung sasabihin ninyo, o sige, kahit yan kaibigan namin, papabayaan namin na gumulong ang kamay ng hustisya, imbestigahan ninyo. Ako'y kaibigan niya at ako'y naniniwala kung siya'y malinis, mapapawalang sala siya. Ngunit sapagkat subalit datapot, kung siya man ay nagkasala, ang nagkasala ay parusahan. Kung ganun po kayo, dating Pangulong Duterte, Madam Sara, VP Sara, eh, saludo po sana kami. Pati ikaw, Madam Imee, Cynthia Villar, and the rest. Kaya lang, kaya kakampihan. Hindi, mabait naman yan. Kaibigan namin yan eh. Ay, ganun ba? Lahat po ng mga nakagawa ng heinous crime, kahit yung mga mamamatay tao, lahat din po yan may kaibigan. So kapag kukunan sila ng statement o yung mga kaibigan ng mga nakagawa ng heinous crime na yan, sasabihin nila, hindi, kaibigan ko naman yung nakapatay na yan, mabait naman sa akin yan eh. Ganun na po ba ngayon? Mag-isip-isip po tayo, taong bayan. Nakikita nyo na kung gaano po kakorap ang politika sa bansa po natin. Sa mga susunod pong eleksyon, ganyan pa ba ang iboboto natin yung mga kumakampi sa mga gumagawa ng mali? SilverVoice TV, magandang gabi po sa inyong lahat.